O, may nagtanong sa atin kung ano daw ba itong probiotic. Ito po yung kalaban ng mga antibiotic. So, pro versus antibiotic. <laughs> Charing lang. Ang probiotics ay good bacteria na makakatulong na maging healthy ang iyong digestive system. So ano ba ginagawa ng probiotics sa katawan natin? Number one, pinapabuti ang digestion. Nakakatulong kasi ito sa pag-breakdown at absorption ng nutrients. Number two, nilalabanan ang bad bacteria. So na-mention ko nga, probiotics are good bacteria. So pinoprotektahan ka nito from bloating, diarrhea, and infection. Number three, tumutulong din ito sa immunity. 70% ng immune system mo ay nasa gut. Number four, pwede rin makatulong ito sa skin, mood, at allergies. Meron din kasi probiotic strains na may epekto sa mental at skin issues. So ang probiotics ay makakatulong sa digestion, iwas sa bloating, at sa immune system. So yun ang benefits ng probiotics.